Mabuhay ay langit sa sariling bayan, kung ang sambayanan ay may kalayaan. Umaga ay tula ng kaligayahan, at ang dapit hapoy awit kong pakinggan.
Inang bayan, bakit may piring ang mata? May busalang bibig, may takip ang tainga, may gapos ang kamay ng lumang kadena, hanap ay paglaya sa daang Mendiola.
Taas ang kamao, tanda ng paglaban. Daan libong anak, pagtutol ang sigaw. Putok ng armalay, sagot ng kaaway. Ang akala yata'y uurong ang bayan. Nagliliwayway na, mapula ang langit. Ang bayang inapi, ngayon'y nakatindig. Pakikibaka ay lalong sumigasig sa daang Mendiola, tagumpay ang awit.
Sa ilalim ng kalangitan ng Unibersidad ng Pilipinas, naglakad si Liza kasama ang kanyang mga kasama patungo sa Palma Hall. Ang kanilang mga boses ay nag-aalab ng determinasyon at pag-asa sa bawat hakbang nila.
Ang sigaw ng Mendiola ay nagpapatunay sa ating tapang, Mario. Ngunit hindi dito nagtatapos ang ating laban. Dito sa UP, kailangan nating ipagpatuloy ang ating adbokasiya.
Tama ka, Lisa. Ang UP ay hindi isang unibersidad lamang. Ito ang pugad ng ating pagbabago. Kaya't patuloy tayong makikibaka para sa karapatan ng mga mag-aaral at mga mamamayan.
Dapat nating pahalagahan ang bawat pagkakataon na ipakita sa mundo ang ating paninindigan laban sa mga katiwalian at mapang-abuso.
Oo, at kailangan din natin pagtibayin ang ating samahan dito sa loob ng unibersidad. Magtulungan tayo para sa isang mas matibay na paglaban.
At huwag din natin kalimutan na bigyan ng inspirasyon ng mga estudyante na sumali sa ating kilusan. Bawat isa ay may mahalagang parte sa pagbabago.
Tama kayo, mga kaibigan. Kaya tayo magsama-sama at magtulungan para sa pagpapalaganap ng pagbabago.
Liza, Liza!
Oh, sino yun?
Ako si Alex. Meron tayong pagpupulong mamayang hapon tungkol sa gaganaping hakbang.
Sige Alex, makakarating ako mamaya.
Sa tapat ng gusali malapit sa Palma Hall, nagtitipon ang mga lider ng kilusang pagbabago upang talakayin ang mga susunod na hakbang sa laban para sa karapatan ng mga estudyante.
Kailangan nating mag-organisa ng mas maraming aktibidad tulad ng pagpupulong. At kailangan din nating ipaalam sa bawat estudyante ang kahalagahan ng ating laban.
Oo, at dapat rin tayo magtayo ng mga support group para sa mga biktima ng karahasan at pang-aabuso. Kailangan nila malaman na meron silang kaisa sa laban na ito.
At huwag nating kalimutang palakasin ang mga ugnayan ng iba't ibang organisasyon dito sa loob ng UP. Kailangan nating magkaisa para sa isang matibay na laban.
Tama, tama.
Sa isang imprentahan sa campus, kasama ni Liza si Mario habang nag-iimprenta ng mga pulyeto at placard para sa nalalapit na rally. Sumabay din sa kanila sina Ann, Eta, Antonio at Lito.
Kailangan nating siguraduhin na maayos ang lahat para sa rally. Mahalaga ang bawat detalye.
Oo, dapat nating tiyakin ang seguridad para sa kaligtasan ng lahat.
At dapat din magkaroon tayo ng mga aktibidad dito sa loob ng campus upang palakasin ang mga suporta ng mga estudyante.
Sa araw ng rally, ang Sunken Garden ay bumabalot ng sigaw ng pag-asa at determinasyon. Ang bawat hakbang, bawat tawag at bawat sigaw ay nagpapahayag ng pagnanasa para sa tunay na pagbabago.
Mga kaibigan, ngayon ang araw na magpapakita tayo sa mundo na handa tayong ipaglaban ang ating mga karapatan.
Ang ating pagtitipon ay hindi lamang isang pagpapahayag ng ating saloobin. Ito rin ay isang paalala sa bawat isa na ang lahat ay may kakayahang maging instrumento ng pagbabago.
Dapat nating pahalagahan ang bawat hudyat ng pagtutol sa katiwalian at pag-aabuso. Tayo ang pag-asa ng kinabukasan at dapat nating itaguyod ang ating mga hangarin.
Sa bawat hagod ng hangin, sa bawat sigaw ng pag-asa, tayo patuloy na magtatagumpay. Sama-sama tayo, mga kaibigan, hanggang sa makamtan natin ang katarungan at kalayaan para sa lahat.
Hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Ang bawat isa sa atin ay kasama sa paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago.
Ng anim na buhay ng ating mga kasama, anim na mahalagang buhay na naputi at nakitil sa isang madugo subalit mapagmulat na pamamahayag.
Napakalaking tagumpay ang ating pagrarally ngayon. Ngunit hindi dito nagtatapos ang ating pakikipaglaban. Tayo ay patuloy na maninindigan hanggang sa makamit natin ang tunay na pagbabago.
Tama! Ang ating sigaw ay maririnig mula sa Mendiola hanggang sa dulo ng bansa. Kaya kasama mo ako sa laban na ito.
Ang dugoang placard, tandang kahulugan ng pakikibaka. Sa bawat hakbang, sa bawat sigaw, ito'y sumasalamin. Sa karimla ng gabi, ito'y nagsisilbing liwanag. Hudyat ng ating pag-asa sa landas na ating tinatahak.
At patuloy din natin pukawin ang kamalayan ng mga estudyante upang maging bahagi ng pagbabago.
Hindi lang ito tungkol sa UP, kundi sa buong bansa. Kailangan natin maging bahagi ng mas malawakang kilusan para sa tunay na pagbabago.
Tama kayo mga kaibigan, kaya't sama-sama tayong magtulungan at magpatuloy sa ating laban hanggang sa makamtan natin ang katarungan at kalayaan para sa lahat.
Naging matagumpay ang ginawang pagrally ng mga mag-aaral ng Unibersidad ng Pilipinas. Malaya nilang naipahayag ang kanilang damdamin at mga ipinaglalaban. Ngunit, isa pala itong hudyat sa pagpasok ng ating bayan sa isa sa mga pinakamadilim nitong kasaysayan, ang Batas Militar.
The proclamation of martial law is not a military takeover. I, as your duly elected President of the Republic, use this power which may be implemented by the military authorities, but still is a power embodied in the Constitution to protect the Republic of the Philippines and our democracy.
Sa mga manggagawa at magsasaka, tayo'y sumama at makiisa. Sa kanayunan at kalunsuran, isulong ang kilusang bayan.
Makibaka, huwag matakot! Makibaka, huwag matakot!
Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban!
Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban!
Tibayan ang hanay, gapiin ang kaaway!
Tibayan ang hanay, gapiin ang kaaway! Makibaka, huwag matakot! Makibaka, huwag matakot!
Sa kahirapan ang ating tugon ay makabayang industrialisasyon.
Lupang sakahan sa masay ilaan, isulong ang kilusang bayan. Makibaka, huwag matakot! Makibaka, huwag matakot!
Base militar!
Lansagin! Lansagin!
Political detainees!
Palayain!
Plantang nuklear!
Salot! Salot! Kasalot! Salutan!
Sumama na kayo! Sumama na kayo! Sumama na kayo!
Makibaka, huwag matakot! Pambansang demokrasya'y ating pantayin at lansagin ang pasistang rehimen. Sa proletaryadong kamalayan, isulong ang digmang bayan. Makibaka, huwag matakot!
Bayan, bayan, bayan ko!
Di pa tapos ang laban mo!
Revolusyon! Revolusyon!
Isulong mo! Isulong mo! Uring manggagawa, hubong mapagpalaya, tunay, palaban, makabayan! Marcos, Hitler, Diktador, Tuta, Diktadurang US Marcos, lansagin, lansagin! Makibaka, huwag matakot! Makibaka, huwag matakot!
Imperialismo!
Ibagsak!
Feudalismo!
Ibagsak!
Burukrata kapitalismo!
Ibagsak! Sumama na kayo! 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 Sumama na kayo!
Makibaka, huwag matakot. Makibaka, huwag matakot. Huwag kayong aalis! Babalik kami! Mas marami! May dalang bato! We will, we will rock you!